Tanggal mo kawawa. Naku. Oh. Oh, gutom na gutom man po. Oh, ba't hindi mabubuhay yan eh? Dog food at saka kwan. Doon ka nga. Tingnan mo, halika. Tingnan mo kung paano kumain. No? Putang na hindi. Hindi.
Hmm.
Oh? Oh, parang isasaksak mo sa mo. Ayan, yan, ganyan.
Mm, mabibilo.
Hindi. Hindi. Tindahan-dahan pindot. Mabubuhay yan. Eh, kumpleto na ng pakpak eh. Saka yung ganyan. Ngayon, pagkabusog yan, yung pampalakalakarin mo sa kamay, eh, aamo yan. Ang galing, oh. Oh, ang takaw na isa, oh, nanlulundag, oh. <laughs> Baka naman puro yun ang napapakain mo, tatandaan mo.
Hindi.
Tatandaan mo.
Kasi, sino, apat-apat eh.
Ngayon, hoy, gagawa ka ba ng may pantawag ba?
Hmm.
Yung kabisado nila, pag kahit na lumilipad na yan.
Hindi na makaano. Laki ng sulubo mo yun. Hindi makahinga.
Hindi!
Oh.
Kaya yun.
Oo nga, putang na naman.
Hindi!
Buo. Buo.
Hindi, hindi buo yun. Ganun lang tayo. Ayun. Ayun na, oh. Sumasara. Nag-aabang pa nga, eh. Oh. Ala, oh. Napakalambot, eh. Babad na babad yun. Kawawa naman si...
Hindi tingnan selos naman yung si Mitzi. Gago puta. Napakalayo ng mga inumin. Baka namatay na isa. Nabulo na na.
Hindi. Naku, kaya. Ayan na.
Sino ba yung binibigay mo na yan? Yung sinabi ko sa'yo, hindi, ano, at saka basa.
Oh, dinidik, dinidikdik ko pa. Mm-hmm. Ayun na, oh.
Oo. Mabubuhay yan. Pag yan ay nakalilipad na, magpapasalamat sa iyo every may morning.
Mm.
Aling Jenny, maraming salamat sa pag-aalaga mo para makay real time, big time. Hmm, gawa, kawawa.
Hindi man ka.
Ayun na, oh. Nala, ayun. Ayun na, oh. Ang bihira ka, oh. Hmm. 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 Buhay, oh.
Yung nalalaglag na yan, tanggalin mo at alanggamin. Naku, hindi sinama talaga. Mabubuhay yan.
Dami.
Isa natapakan.
Hindi, talagang ano.
Ito, may isa ayaw naman.
Patay na tayo eh.
Hindi, ayan na, oh.
O, tubig naman, tubig.
Patay na yun.
Hmm. Lakas-lakas eh.
Grabe, ano. Kawawa yung nanay at saka yung nakabantay doon, hinahanap sila. Hmm, natahimik na. O, patay na ba? Hindi mo na inumin. Ano ba yan? Dog food ba yan?
Hmm.
Okay.
Tatahol na.
Yung mga eh, kinakain ng ina niya na, ano, yung mga uod-uod, yung kwan, yun ang mabubuhay na yan kasi buo na ang pakpak eh. Buo na ang pakpak eh.
Nakakalipad na nga isa eh.
Oh, malapit na yan.
Alam mo.
Bigla.
Huwag ka mainip at pagka yan eh, nakakapasyal na dyan, ibig, baka ipasyal ka pa niyan eh.
<laughs>
Oh, kasi mo, kakatuwa.
Hmm.
Mama si Missy tao ng tahon.
Naiinggit si Missy eh, silosa. No? Tahimik na, busog na sila.
Buksan pa ng konti.
Tama.
Mamaya na, tama na.
Hindi, ibigay mo kay Jen, kay Ashley yung
Ang dami.
napakarami mo namang timpla pala.
Hmm.
Sabi ko sa'yo, konti-konti lang.
Hindi ko naman yan.
Hindi kalapati rin, ganyan.
Jenny, at saka pag ano, lagyan mo ang ipit yun para pagka binumo mo, malaki ba yung butas niyan?
Ginagawa.
Mm-hmm.
Natahimik na.
Busog niya yata.
Busog na, natahimik na eh.
Busog na nga.
Ganun lang naman nakain niya, hindi man may kain. Naghahanap buhay pa yung mga magulang niyan eh.
Oo, oh, baka ma-excited.
Oh. Sabi mo, Boyet, eh, mayang paking, yung mayang bahay. Sabi ko, hindi, kasi ang mayang bahay, dilaw na dilaw yung ganito.
Hindi tarak. Hindi naman tarak eh.
Saka iba.
Maroon.
Ay, luklak.
Hindi luklak ito.
Hmm.
Maliit na maliit na ano, iba yun.
Maron.
Kaya, eh, dilaw eh.
Maron. Maron.
Mayang hindi paking. No, tahimik na sila. Oh.
Di ba, di ba ba ayos ano, para pa may...
Oh. Oh. Tahimik na, oh.
Ah, busog na eh.
Oh, busog na. Bukas muli. Oh. Tinuwad salbahe siya, tinutukan. Ha? Oh, sige, salamat.
Ito yung ano mo, ayun, hoy.
Hoy, Boyet. Boyet, pakiano mo nga pala yun. Nasa ba ako? Kaya mo na. Putang na, tsaka na. Sige. Thank you. Wag, wag mo na ituwad yan. Baka matapon pa.
Ano naman naman.
Hmm. Ano, sige. Tulong na kayo, ha? Hmm.
Baka makita, madaan yung ina mo.
Oo, oh, yun ay kay anak ko. Mabuti na lang tayo inaalagaan ni Aling Jenny. Ano ba ikay regalo natin sa Christmas kay Aling Jenny? Oh, inaalagaan ay kay anak natin. Eh kung ilalagay naman natin doon sa may, ano na yun eh, baka hindi masubuan eh, ano, paglak.
Hindi naman nila madadala. Ano ba? Saka mababasa ng ulan.
Alam mo ba yan, pagka, pagka ano, maamo yan, lilipad-lipad yan, hindi aalis yan. Hmm. Okay na.
Pag nakita ni Bea yan,